Kabayan, isa ka bang magulang tulad ko na immigrant sa ibang bansa, nagtatrabaho ng full-time, ngunit kapos pa rin? At lalo na kapos ang mga oras para sa mga anak. Hi po, si Bettina to ng Kyana Group Digital. Good evening, I'm in Cancun, Mexico right now para sa aming business retreat. I have a sideline that I do after my 9 to 5. And dinala ko ng online business ko dito. Mabuhay! Sa Cancun, Mexico. And I flew in all the way from Los Angeles, California. Doon po ako nakatira at dinala ko ng business ko dito dahil meron kaming convention. Ang maganda pa dito, nadadala ko rin ang aking pamilya at nagsisilbi na rin itong bakasyon para sa amin. Dahil ang buhay sa Amerika, ang buhay sa LA ay masyadong tuloy-tuloy na masyado na po akong napapagod. I think makaka-relate din kayo sa akin dahil araw-araw na lang po with a full-time job. Pag-uwi ng bahay, dediretso na sa pagiging ina at maghahabulan na naman kami ng mga bata, <laughs> maghahabulan sa kainan, at sa paligo, sa homework at sa lahat. At araw-araw pong ganun. At ang weekends naman ay spent doing chores, maglalaba tayo, at magsisimba ng linggo, at do it all over again from Monday to Friday. Nakakapagod, di ba po? Parang everyday grind natin ay masyadong demanding ang ating buhay. So sa mga bakasyon tulad nito, dito ko lang makikita at matatagpuan ang quality time na hinahanap ko kasama ang aking mga anak at walang ibang distraction. Naging productive lamang po tayo dahil kasama natin ating mga business partners ngayon at dahil nagsistrategize at binuboost ang aming business. Ang kinaganda po na aming business is nadadala namin kahit saan. Katulad ngayon, dala ko ang telepono ko. Medyo waterproof <laughs> naman ito. At ibinabahagi ko sa inyo dahil ang opportunity na nakita ko is global and it's very, very renowned around the world. We have partnered with an affiliate company of 50 years old, napaka-estable, stable, at nagpe-pay po ng mataas na commissions. Last year, nasa Canada kami para sa aming first major global convention. And madami pong umattend doon, mga around 2,300. But actually, ang aming community is nasa 220,000 worldwide. Spread across the world po kami. Legitimate ang tax-registered business na ito. At nagsisilbing way para sa mga immigrants katulad natin na magkaroon ng supplemental income aside from our full-time jobs. Ang kinadali po na ito, dahil ang ikanadali po nito ay ito ay online and you can do it anywhere. We provide the training for you. Actually, ang aming training is actually free. But of course, meron tayong join-in fee na napakaliit of $449. And makikita niyo po kung paano sinilbihan ng business na ito ang mga kababayan katulad natin, especially ang mga nasa ibang bansa. Dahil kapos ang oras natin, kung magkakaroon man tayo ng side gig, eh, online na po is the way to go. So if you want to learn about more of this business and about what we do, mag-sign in lang po ng libre sa aking website. Hi, my son and my kids. <laughs> Siyempre, real life po ito at andun na aking mga pamilya <laughs> gumagawa ng ad.
<laughs> Sign up na po tayo sa business at ang aking website is www.kyanagroupdigital.com. That's KYANA Group Digital.com. Nasa lahat po ako ng social media platforms, Facebook, Instagram, and TikTok. Tagpuan niyo ako doon sa Bettina Y po ng Parañaque. <laughs> Laking Pilipinas at kasalukuyang nakatira sa California, but ngayon nasa Cancun, Mexico, enjoying our time here for a business retreat for my sideline. And kita-kita po tayo sa loob ng ating business. See you!